Ang tanong ni Rodrigo ay, Madam, tanong ko sa'yo, totoo ba na ang umiinom ng gamot ay nawawala na ang L ng babae? So yun ang ating pag-uusapan for today's video. Ay interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. May mga gamot po kasi na may epekto talaga na nakakawala ng gana sa pakikipagpalakpakan. Depende po yon sa gamot na iniinom. Ikaw na lang ang bahalang umunawa kapag halimbawang ganon. Kasi may mga tao talaga na nagiging ganon yung epekto. Depende kasi sa tao yan. Kung halimbawa nga ang isang tao ay uh, naapektuhan sa ganon, so ikaw na yung bahalang umintindi kasi alam mo naman na umiinom nga siya ng gamot. At uh, meron din naman na hindi nawawala yung L na nararamdaman. Yung uh, may gana pa din sa pakikipagpalakpakan. Depende sa edad at uh, depende sa tagal ng pag-inom. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.